Yo, hi guys. Good morning. Dasoy TV here. At syempre, eto na naman ako sa panibagong video. Kakagising ko lang pala niyan. Naligo lang ako at papasok na ako sa trabaho syempre. Nagsimula na naman yung araw ko ngayong gabi at papasok na naman ako sa trabaho. Shoutout sa mga katulad kong panggabi palagi. Nag-commute lang pala ako guys papasok kasi di ba sira yung motor ko. Mahirap na. Mahalaga pa naman yung mga lightings kasi gabi ako pumapasok. So yan guys, isang tricycle, isang tricycle, isang jeep pa Pasay at isang jeep pa MOA. Yan na guys, bago simula yung pakikipagbakbakan sa mga client, nagkape muna ako. At pagkatapos ko mag-out, syempre, dumiretso agad ako pa uwi. May mas mahalaga kasi akong gagawin. So in-skip ko muna yung pag-gym ko ngayon guys. Pero okay lang yan. Macho pa rin naman ako eh. Isa pa rin yung ab ko. At malaki pa rin tiyan ko. So bago ako dumiretso sa bahay, nag-jeep ako tapos isang tricycle. Bumili na ako ng pandesal guys. At ayun na nga. Hinga muna ng malalim kasi hindi naman tayo magpapahinga agad. Nag-almusal lang ako guys. Kumain ako ng pandesal at uminom ako ng gatas. Tapos may bigay din na shawarma yung kapatid ko. Kinain ko. Bali, doon pa lang busog na ako. Isang shawarma, isang basong gatas. Tapos dalawang pirasong pandesal. Goods na yun. May kanin sana kaso hindi na ako nagkanin. Kasi may gagawin pa ako. Bali, medyo matagal yung ginawa ko kasi baklas, kabit, try, attempt, ganyan. Medyo mahirap siya pero kaya naman. Ang problema nga lang, pagkatapos ko ikabit yung mga lahat ng ito, hindi gumagana yung push start ko. So, may problema pa rin. Di pa tapos to. At yung push start naman yung gagawin ko sa sunod. So, ayan. Ginagawa ko siya, hindi ko dinadala sa shop kasi parang kaya ko naman. At isa pa, natututunan ko gawin yung mga ganong bagay. Bawas gastos na rin kasi kailangan magtipid, di ba? Magiging tatay na ako eh. Ilang buwan na lang lalabas na yung baby ko. So, kailangan talaga handa, may pera. Shoutout sa mag-ina ko, love na love ko kayo. At update lang sa followers natin guys, meron na pala tayong 15 followers. Maraming salamat sa inyo. Nakaka-inspired kayo lalo. Kahit medyo nakakapagod at medyo nangihina na, nagagawa ko pa rin ipagpatuloy yung pagbibideo ko. Maraming salamat sa inyo. Sa mga nagla-like ng videos ko, sumusupport, maraming salamat. At kung bago ka palang nanonood dito, huwag ka nang mahiya mag-like kasi pipilitin kita. Like mo na yan, follow ka na rin. Siyempre, kapalan ko ng mukha ko para dumami yung followers ko. So, ayan guys. Tuloy-tuloy lang yan. Kinalikot ko ng kinalikot hanggang sa matapos ko. At ayun, okay naman. Papakita ko yung result sa huli.
Nag-umpisa kong ayos-ayusin yung mga to mula nung nagpa-renew tayo. Kasi sobrang higpit sa renew. So nakalkal ko tuloy yung mga hindi gumagana at napagdiskitahan ko gawin. Okay, chine-check ko yung switch niya. Kakaiba pala yung mga switch ng brakes guys kasi parang kabaligtaran siya ng mga normal na switch. Kung baga, kapag pinipress mo yung preno, yung switch niya, matatanggal yung pagkapindot niya at doon siya iilaw. So weird. Pero mas magandang nalaman ko yun na ganun pala nagpa-function yung mga brakes light ng mga sasakyan o kaya mga motor. Good knowledge na rin siya. So, hindi naman masyadong mahalaga pero sa may mga motor, parang maganda na rin na may mga natututunan ako. Inabot din ako ng ilang minuto bago ako natapos guys. Humanap pa ako ng relay ng signal light kasi parang nasira yung relay ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro patay bukas, patay bukas ng mga switch, ganun. Hindi ko na napansin. Basta parang nasira siya. Kasi umiilaw yung mga signal light niya, pero yung blink niya hindi gumagana. So sa relay lang yun. Ayan guys, tapos na pala ako. So pag pinipress ko yung likod na brake o yung harap na brake, umiilaw na siya. Guaranteed na tapos na. So yun lang guys. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Huwag na kayo maghiya mag-follow. Araw-araw ako nag-upload ng video. See you in my next video guys.